So yan, welcome sa ating vlog, KAYAMOTO Vlog P H. Ayan. So ngayon, sisimulan na natin ang pag-winding. So pinas forward natin kasi yan yung ano, uh, intra, entrada. So makikita nyo dito mamaya sa dulo, malumanay naman. So inikot ko na ng inikot yan hanggang eleven. Ang nilagay natin na size ng magnetic wire is number nineteen. So yan na. Flylo na. So number nineteen, ayan, bikot na eleven. Binibilang ko yan. Tapos yan, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, sixteen pa rin yan, sixteen pa rin. Eh, lumalayo. seventeen, eighteen, oh, seventeen pa rin. eighteen, matigas kasi yan yung mga pagmalaking wire. nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, nakatago na, hindi na makita sa camera. twenty-three, hindi na makita sa camera. twenty-four, twenty-five. Pakinggan natin yung actual na bilang ko. Kasi maingay kasi, kaya paparinig ko lang.
twenty-eight, twenty-nine, thirty.
So yan, nasa thirty na tayo. So thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four.
thirty-four lang, kaya bibilisan na natin ilapit sa baba para baba pa rin.
So hanggang thirty-four lang ang first turn, first pole.
thirty-one.
Yan, thirty-four na yan. Eh, sugat eh, kahapon.
Na.
So start na tayo sa next pole.
Hindi. Tapos,
So gagawa naman tayo ng thirty-four turns sa next pole.
ito. Ayan.
So yan. Una.
Ito yung intro natin.
Avoid lang natin magasgasan.
Ito para ano. Yun, dito tayo mag-intra ulit.
Yan.
Ayan, two. Sakit sa kuko.
One.
So, wala tayong proper tools para ano, kasi hindi naman tayo araw-araw nag ano. So magandang diskarte dyan. Kumuha ka ng tornilyo na nakahawak dyan. At least dalawa. So yun ang hahawakan mo yung handle na ginawa mo.
O, four na pala.
Para hindi mo mahahawakan tong one. Itong mga pole. Minsan kasi na dudurog. Kaya ganyan.
Huwag mo bilangin kasi pag nalatag mo na, bilangin mo.
Okay, bilis-bilisan natin.
Mamaya, bilangin natin para maririnig mo.
Medyo i-bilisan natin. Kaya dahil mainit na yung solder natin, pwede na natin kalasin tong uh, harness para maiwasan siyang galaw ng galaw at maiwasang sagabal sa pag-winding natin. So yan, lulusawin natin yung lumang kwan niya, tingga. Tapos hihilain ko na lang yan. So maganda, maganda pagkatingga nila eh. Hindi pa dapat ito sira kaso nadali ng tornilyo. Yung mga previous video natin, nandun, naipakita ko na. Sa mga reels, mga ganyan. So, yan. Sagabal sa pag-ikot-ikot ng ating kon eh. Nagkikisabay sa pag-ikot. Ayan o, hinila ko na. Ayan. Ayan, lumaban pa. Tigas kagad. Okay. Ayan.
One na sagabal.
So, di ba? Maluwag na ngayon. So, continuous pa tayo. Hindi pa umabot ng thirty-four yan. Continuous.
Muna.
Ayan, continuous. Hindi ko lang marinig kung anong bilang yan. So, malalaman natin yan pag tumigil ako. thirty-four yan. Yan tayo magsimula magbilang. Kanina hindi maliwanag sa camera. So, yan. Continuous pa yan. Pero pag nakabilang tayo mamaya ng medyo maayos-ayos, fast forward natin. So, kaya sa one hour and thirty minutes mag-winding. So, panoorin hanggang sa matapos ang video na to, hanggang sa pagkabit at hanggang sa paggana.
Pag-testing natin kung talagang tama yung gawa natin. So, pag nagustuhan nyo ating video, paki-like, share, comment. Yung pinakagaling sa puso na comment. So, yung mahilig sa mga ganitong mga gawa, so share natin. So, ang stator po mga kaibigan, ito dito po galing ang ano, power ng iyong battery. Charger po ito yung ginagawa natin, charger. So, A C yan. So, bago makarating dun sa ating, kung ano, yan, lumipat na ako. Bago makarating sa regulator rectifier, yan muna, A C muna. Tapos, from A C to D C. Ang trabaho ng regulator natin is i-convert yung A C to D C. So, yung ginagawa natin yan, A C. Yung pag-ikot ng magneto, pag-ikot niya dyan sa mga magnetic coil niya, nagkakaroon siya ng tinatawag na electron. Kung marunong, kung naintindihan mo sa science, yung electron, neutron, ganun ganon. So, ang output niyan, voltage na umaabot ng forty-eight volt or depende sa lakas, sa bilis ng ikot ng magneto. Okay? So, importante yan sa isang motor, yung kung ang dami nyong ilaw, so kailangan nyo maganda na charger. Yung iba, wala nang regulator, ang ginagamit yung diode. Diode. Tapos capacitor. Trabaho ng capacitor, mag, uh, mag-i-store ng power. Pero, segundo lang maubos ang power niya. So, yeah, bilis-bilisan na natin. Masyado na mahaba yung video natin. eight minutes. Okay. Fast forward na lang. Kasi dun sa mga previous video natin, dami nagtatanong. Di ko raw pinakita yung mga actual na ginagawa ko. So ayan, paulit-ulit lang naman. Every time magkatapos thirty-four, kabila naman. So lagi mo lang ilagay sa baba yung simula para mas mahigpit. May lock siya. Okay. So ngayon, eight thirty-three na. eight thirty-three minutes. Mahaba pa yan. Gusto ko may pakita sa inyo lahat. Sa Facebook, hindi siya advisable, mahaba. So, lagay natin sa YouTube. Kaya Motovlog pa rin. Kaya Motovlog P H. Yan. Ilang po na yan. Yan. So maya maya tapos na yan. So todo na natin. Lagay na natin sa katapusan kasi nine minutes na. Punta na tayo sa paano mag-testing.
So ayan, patapos na. Nasa final pole na tayo. Tapos sa uh, testing naman. Mag-minor tayo sa testing. Okay, yan na. So kuha ka ng battery, paano mag-testing? Kuha ka battery, kuha ka tester. So check mo yung tester mo. Okay, okay yung battery. So, o yan, kaskasin natin yung dulo ng wire. Kasi may ano yan, may varnish yan. Siguraduhin natin na merong power na labas. Tapos check natin yung dulo niya, yan, meron. Pawala-wala nga lang kasi meron yung hindi nagaskasan, maayos. Or either ito hindi nadikit na maayos. Yan, so meron. Ngayon, next na i-check natin yung, ayan, basta continuity na siya, okay na siya. Dalawang dulo lang. Ngayon, medyo langanin pa ako, kaya nilinis ko pa ulit. Wala-wala eh. Yan. So yan, okay na siya, accurate na siya.
Check yung continuity.
So body ground, wala, okay, good, okay.
Tapos, body ground, wala, may sabit, wala.
So walang sablay yung winding natin. So ganyan mag-check sa gamit ang battery.
So, good na.
Okay.
Ko-connect na lang natin.
So good na good na yan. Ngayon, next naman, ikakabit naman natin yung kanyang harness.
Okay.
So siguro itong pagkabit ng harness at saka yung normal ay yung actual na testing natin sa motor, next video na. So lagyan natin ng part two. Yung pag-rewind natin. So yan, i-connect ko lang naman yan sa harness, yung nililinis ko na yan. Pero gagamit pa ako ng soldering iron para fit na fit, para hindi siya naluwag. Okay, next video na lang yung one kasi eleven thirty na.